Ayan, welcome back to Maria KaNegosyo at andito po tayo ngayon sa M. Dulay. Dito lang yan sa Kabacan, North Cotabato. At ayan, kasama po natin yung mga owner ng vineyard, sina Sir.
Leland po.
And Ayan, so ah, abangan nyo yung kwento nila ma'am and sir kung paano sila nagsimula sa business na ito at ah, abangan nyo yung mga products nila.
Cheryl po.
Hello, good afternoon. Ako nga pala si Leland Dulay, yung may-ari ng M. Dulay Vineyard. Ang aming farm po is located dito sa Purok five A, uh, Katidtuan, Kabacan, Cotabato po. Well, M. Dulay Vineyard, uh, we came into mind na mag-put up ng vineyard dito nung time ng pandemic. So, may na-visit kaming farm somewhere in Davao, sa Asuncion, yung Koisen Yards. And then, nainganyo kami na itayo yung vineyard dito sa Kabacan since that time, uh, tayo pa lang yung, uh, wala pa malaking vineyard. I mean, mayroon pero mga backyard, backyard lang. So, nag-trial and error tayo. Meron tayong failures, meron tayong success. Uh, until na na-perfect natin through sa ating mga mentor na tumutulong pa rin hanggang ngayon sa atin. And we opened it to public noong mga July or August data last year. But the farm started, we put this what this uh, we put the farm um, April twenty twenty-one. Ang ang farm po natin ng M. Dulay Vineyard po is part lang ng ating farm. So sa farm natin makikita natin dito yung vineyard. Uh, sa vineyard po meron tayong mga products natin, meron tayong wine sa ngayon, meron tayong mga jam, mulberry jam, uh, picking, fruit picking, grape picking po. And meron tayong integrated po kasi itong farm natin. Meron tayong livestock, meron tayong native pig production doon. Meron tayong, mga, kung nakita nyo kanina, daming mga livestock yan na nadadaanan natin. Uh, meron din tayong sa rice seed production natin, sa likod, nakikita nyo. So malawak yung farm natin, uh, integrated po siya. So sa farm natin, ang entrance natin is uh, ninety-nine pesos para sa adult. Uh, five years old and below are free. Sa picking naman po is five hundred pesos per kilo po tayo. Actually, uh, it's a gamble nung una kasi nga ang, ang common thinking ng tao, lalo ng Pilipino, is yung grapes na bubuhay lang sa malamig na lugar. So, pero yun nga, may binisita kaming farm, nakita namin, nag-thrive naman, maganda naman. So, sabi ko, why not try dito sa Kabacan? Eh, so, titingnan natin kung talagang magka-thrive din.
Nung una, talagang failure. Merong, ang dami naming ano eh, ang dami naming namatay na mga seedling, ganun. Pero later on, na pag-aralan natin, ano, mayroong mga nagtuturo sa atin ng mga mentor natin, uh, slowly, nagiging successful yung farm. Until now, okay na siya. So, hindi na natin problema yung namamatay na seedling dito kasi nga meron na tayong greenhouse. Uh, medyo nakokontrolan natin yung, yung environment, which is dapat gusto kasi ni grapes, eh, medyo mainit. So, ayaw niya yung sige ulan. As of now, nasa mga three hundred plus o four hundred plus, hindi ko nabilang. And we have lots of varieties po, more than twenty varieties na po tayo. Pero ang namumunga ngayon, nasa mga five yata or six. Naglalast siya ng more than a month. So, ang naging problema namin dati dito, yung kapag ka off season, I mean, yeah, maraming pumupunta, walang na-harvest. So, since naka-greenhouse siya, pwede natin i-program yung ating, uh, ipabunga natin siya kung kailan ng harvest. Ang ginawa namin ngayon, naggagap kami ng one month o one and a half months para tuloy-tuloy ngayon yung picking. So, we will trying our best talaga na tuloy-tuloy ang picking. So, we divide it into four, four lots. Mahirap siya kasi nga magastos. <laughs> Financially, tara, kailangan mo ng pang-finance. Uh, masarap siya kasi every time na may pumupunta dito, yung nakikita mo lang masaya sila. Yung nakik- nakapagbigay ka ng kasiyahan doon sa ating mga visiting public. Okay na yun, malaking gain na yun, malaking kasiyahan na rin yun sa amin. Struggle ng business, normal, meron talaga yan. So, kagaya ng uh, nung December, konti ang pumunta kasi ang daming ano, kanya-kanyang lakad. Pero meron din naman, hindi naman kami na nasiraan ng, kasi nga may may tayong mga ginagawang produkto out of sa grapefruit na yan. So, ma-minimize natin yung sira, yung wastage. Dapat pag meron kang ganitong business, kailangan marunong ka ding mag-innovate. Ano yung magiging produkto out of it para hindi masayang. Mahirap sa una, pero kapag ka alam mo na, kilala mo na si grapes, hindi na. Madali na lang. Okay, uh, meron tayong seedling for sale. Sa ngayon, yung mga mga variety na pwede, meron tayong Vikings, andyan si Everest, Talisman, uh, we have Baikonur and Everest lang muna. And um, siguro in, in span of two months, may available for release na po tayo. And nakikita nyo naman yung mga cuttings namin talaga nagta-thrive dito. So kung nag-aalanganin <laughs> kayo bumili, makita nyo na uh, nagpuproduce na kami ng bunga out of ano, cuttings na yan. Sa jam naman, yung mga um, kumukuha tayo dito sa mga bunga dito na fresh, uh, pinipili natin talaga yan. We process it into jam kasi hindi natin maiwasan yung kung minsan ang tao kasi nagpa-flock lang every Saturday and Sunday. Pag weekends, paunti-unti, ay pag weekdays, paunti-unti lang yan. So yung mga papunta na ng overripe, kinukuha na namin yan. I-process na namin into jam. And yung wine, for now, wala muna. Uh, kasi more on jam muna kami kasi marami pa kaming stock ng wine. Um, talagang tawag nan, ang ginawa namin, we divide the vineyard into four lots para hindi na siya sabay-sabay ang picking. So, ang picking ngayon is dito, uh, next by July sa kabila, after a month, doon na naman, then doon sa kabila. Then iikot lang yan kasi si grapes, every, uh, kaya niyang twice or thrice a year mabunga kasi meron tayong ano eh, may greenhouse tayo. Hindi tayong problema ang tag-ulan. So hopefully, this, uh, after this season, tuloy-tuloy na ito. Kung meron mang ano, mga kunti lang, mga one month gap lang, gano'n. Pero we're trying our best na to give the viewing public whole year round na, na grapefruit. Itong vineyard, hindi birong negosyo kasi it requires a lot of capital, yung time, yung space, hindi gaano. Basta mayroon ka lang well-drained space, okay na yan. Ah, dapat may know-how ka talaga, pag-aralan mo. Kasi dito sa, sa, sa vineyard namin, hindi kami nag-stop lang, hindi namin pwedeng sabihin magaling na kami. Continuously, nag-aaral pa rin tayo. Pero along the way, marami tayong natututunan. Yung iba natututunan lang sa sarili mong pamamaraan, madidiscover mo lang kung paano mo, anong gagawin mo sa certain problems na yon. Pero most of the time, available naman sa market yung ating mga uh, pamuksa sa mga insekto at saka sa mga sumisira sa grapes na tanim natin. Sa punto ng turismo sa Kabacan, nakatulong din naman siya, ma'am, kasi sa, as per record, may mga tourist tayo na galing sa ibang probinsya, even Luzon, may pumunta dito, even Visayas, may record tayo pumupunta sila kasi pinapagawa namin sila. The tourism department, yung sa L G U, nire-require kami ng tawag nun, yung logbook. So nagsasubmit din kami sa kanila monthly ng report para sa yung volume ng mga taong pumasok po. So I'm inviting everybody, katong yung mga medyo malalapit sa lugar natin, malayo man, malapit, basta kaya niyong puntahan. M. Dulay Vineyard po sa Kabacan, North Cotabato, Purok five A, Kabacan, North Cotabato. Open ho kami seven days a week, uh, from eight to five P M po. Pumunta na ho kayo.
So mga langga, ah, hindi lang pala grapes yung makikita nyo dito, kundi yung mga products nila. Ah, ito, meron silang grape wine. And then, meron din silang grape cider. Ayan. Vinegar. So, meron din silang mulberry jam. So, yung mulberry area nila mga langga is nasa likod lang ng kanilang ah, grapes farm. So, ito, meron din sample at titikman natin itong grapes na wine na sila din nagpo-produce mga langga. So, ito fresh from the farm talaga. Sila yung gumagawa. Ayan. So, try natin. Ah, ang bango. Hindi ko alam kung meron siyang ano, ilang volume. Ay, twenty-six percent yung volume ng kanyang alcohol. So, ayan. Cheers! Tapang. <laughs> Ayan, tito. <laughs> Try mo. Ayun. So, yung pricing tayo mga langga, no? Itong mulberry jam nila is uh, sixty pesos. Itong maliit. And then, meron silang grape jam, pero wala pa siyang sticker. Hindi pa siya nalagyan ng sticker. Yung grape jam is eighty pesos. At itong grape cider nila is fifty pesos. And then, itong grape wine na three seventy-five milliliters, nasa two hundred seventy-five. At itong malaki is four hundred seventy-five. So, ano pang hinihintay niyo mga langga? Bili na! At hindi tayo magpapahuli dyan. Siyempre, andito tayo sa grape farm. Siyempre, titikman na natin. Ayan. Fresh from the farm. So, unang tikim para sa inyong lahat. Matamis siya. Then, may seeds. Pwede ba ito matanim? <laughs> Matamis talaga. Sobrang tamis mga langga. And then, juicy na juicy siya. Siyempre, fresh na fresh kasi kakapitas lang natin. Nalaglag pa. <laughs> Mm. Mm-hmm. Ayan. So, thank you so much sa inyong lahat. Uh, thank you so much, uh, Family Dulay, sa pag-welcome sa akin dito at sa free taste. Ayan, thank you. Thank you so much for watching, mga langga. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. Maria KaNegosyo. Bye! Bye-bye na!
Bye.